Tulad po niyan ha, malabas yung tubig. Lalakasan pa natin yung apoy. Yan. Pag lumabas po yung tubig dito, yan po ha. Tingnan natin. Lakas, diba? Yan. Lalabas yung tubig ha. May tubig po lumalabas. Malakas po yung apoy niyan ha. Yan. 95% po yan. Kasi nandito. Ito ang patay niya, pinakapatay. Hindi dito. Dito po. 95. Ito ang patay niya. Yan po. Pag may time po na talagang, yan po. Pag dito po lumabas, may lumabas po tubig dito sa gilid na to. Ayan. Ngayon po wala eh. Kasi may mga time na nagpapakulo. Tulad yung kasama ko nagpapakulo. Lumalabas talaga dito. Yung tubig umaapaw. Ito mo, ang bilis eh. Yan po ah. Kaso wala pa po lumalabas na tubig dito. Diba? Wala pang umaapaw. Ayan ah. Diba? Wala pa po oh. Oh, good job po. Wala talaga oh. Ah, lakas ng apoy niyan, boss. Mga boss oh, lakas ng apoy. Nagtataka lang po ako, yung kasama ko, pag nagpapakulo, nagpakano ng karne, umaapaw po dito yung tubig. Ayan po, umaapaw po dyan. O, diba? Yung akin po, wala naman po. Diba? Yun ang inaano ko po sa inyo. Wala talaga, oh. Ano? Siguro, mababa lang yung tubig ko. Kasi ang tubig ko, nakita nyo naman doon sa mayroon akong vlog na may video na ako, ang tamang tubig. Kasi ang tubig niya ata, medyo mas marami. Hindi ko alam kung paano. Ayan po, oh, di ba? Oh, lakas. Wala talaga, walang abuga talaga dito ang apoy. Walang tubig talaga, oh. Ganun lang po. Yun ang inaano ko. Kung mayroon po dito, ah, case of emergency lang na mayroon talaga umapaw dito. Yung tubig. Patayin nyo na lang po. Ay, hinaan nyo lang po. Hinaan nyo lang yung apoy. Yan po.
Wala talaga eh. Dapat simula pa lang. Ganyan, kanina pa dapat umapaw na yan kung aapaw yung tubig ay o lalabas dito yung tubig. Wala talaga siya. Okay guys. Ngayon, hinaan natin. Hinaan natin yung apoy para tamang ano lang, tamang ano lang. Lagay lang po natin dito. Yan lang. Ilagay lang natin sa dyan. Para hindi masyadong mapwersa yung karne sa paglambot ng karne. Diba? Para tamang bilis lang. Hininaan lang natin. Dito lang yung apoy niya. Ayan. Dito po yung patayan niya na. Oh. Dito ang patayan, sabihin, dito yung kalahati. Dito yung 75, ang full, diba? Ganun. Kasi ang ibang patayan nandito. Oh. Straight ang lahat ng patayan eh, dito sa taas. Ito po ang patayan nito dito. Yan, mababa lang po. Oh. Wala po yung pula, di ba? Oh. Walang pula. Kaya gawin natin kalahati. Kalahati nito. Dito ang patayan, kalahati natin. 50. Ayan, pwede na po yan. Wala na po, hindi na talaga lalabas ang tubig niyan kasi napatunayan na natin kanina na 90% eh, walang yung apoy na pulang-pula sa ilalim. Walang lumabas na umapaw ng tubig. Yung pandapat lang natin gawin, case of emergency lang na umaapaw ang tubig dito. Nakikita nyo dito na maapaw, hinaan nyo po yung apoy. Yun lang po ang tip ko sa inyo. Baka magtaka po kayo na sira yung pressure cooker nyo. Hindi po yun sira. Okay. Thank you for watching again.